Mga ka-Republic, ngayong Governor's Cup ay hindi pa nagkakaharap ang Ginebra at ang Talk 'n Text. Ngunit kumbaga sa boxing, una nang sumuntok ang TNT. Makikipag-meeting ang mga team officials ng Tropang Giga kay Troy Rosario upang kumbinsihin ito na bumalik sa kanilang bakuran. Alam kasi ng Talk 'n Text na kailangan ng Ginebra ang isang big man at hanggat maaari, gustong hadlangan ng TNT na mapunta si Troy Rosario sa mahigpit nilang karibal. Samantala, ipagpapatuloy ng SMB at Converge ang kanilang quarterfinal series mamaya. Nakasingit ng isang upset win ang FiberXers, kaya 2-1 ang kanilang kartada at may banta ang SMB import. Tatapusin na raw ng SMB ang series ngayong gabi. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, natuto ng mapait na leksyon ng SMB nang matalo sila ng Converge sa Game 3 ng kanilang Best of 5 quarterfinal series. Inamin ito ni playing assistant coach Chris Ross. Walang dapat sisihin kundi ang kanilang sarili. Lumamang na ang SMB ng 27 points, ngunit tinunaw pa iyon ng Converge at natalo pa sila sa pamamagitan ng isang buzzer-beating shot ni Alec Stockton, 114-112. Kung hindi nagpabaya ang Beermen, kundi sila nag-relax, dapat ay nasweep na rin nila ang FiberXers. Dapat ay nagpapahinga na rin sila at naghahanda na para sa semis kalaban ang Barangay Ginebra. Nauna nang winalis ng Gin Kings ang Meralco. Kung ang mga Ginebra fans ang tatanungin, gusto nilang makakuha ulit ng upset win ang Converge mamaya. Kung aabot sa Game 5 ang SMB Converge match, naniniwala ang mga supporters ng Gin Kings na magiging pabor ito sa mga mag-alak. Mapapagod ng husto kung sino man ang makakalaban ng Ginebra sa semifinals. Ngunit may matinding banta si EJ Anosike, import ng SMB. Tatapusin na raw ng SMB ang series. Hindi na nila bibigyan ng pagkakataon ang FiberXers. Alam ni Converge coach Franco Atienza, isang galit na SMB team ang makakasagupa nila sa Game 4. Lalo pa nga at para sa ilan ay naging controversial ang panalo ng FiberXers sa Game 3. Ang player daw na tumira ng buzzer-beating shot ay dapat wala na sa loob ng court. Dapat daw ay nasa dugout na si Alec Stockton matapos matawagan ng F2 foul sa first quarter.
Anyway, sa kabila po ng mga drama at mga kontrobersyang nangyari na, patuloy pang iinit ang darating na mga bakbakan sa hardcourt. Mamaya abangan natin kung makakapalag pa ulit ang FiberXers laban sa Beermen. Tiyak na magiging motivation para sa mga players ni Coach Franco Atienza ang banta ng SMB Import. At si EJ Anosike naman, dapat siyang kumayod ng husto upang hindi siya mapahiya. Samantala, mabilis na kumilos ang Talk 'n Text Management upang kumbinsihin si unrestricted free agent Troy Rosario na bumalik sa kanilang kupunan. Ito matapos opisyal na i-release ng Blackwater Team Management ang 6'7" power forward. Sangayon sa mga report, ngayong araw ay nakatakdang makipag-meeting kay Rosario at sa agent nitong si Danny Espiritu ang mga team officials ng TNT kasama sina Coach Chot Reyes at team manager Jojo Lastimosa. Pagkatapos pasibatin o i-trade noong 2022, ngayon ay gusto uling ligawan ng Talk 'n Text si Troy Rosario. Alam kasi ng TNT management, interesado ang SMC, partikular ang Barangay Ginebra kay Troy Rosario. At kung mapupunta sa Gin Kings ang 6'7" power forward, magiging malaking problema ito ng TNT sa hinaharap. Noong 2015 rookie draft ay second pick overall ng Mahindra Enforcer si Troy Rosario, ngunit 2 araw lang pagkaraan ay itrinade sa Talk 'n Text. Year 2021 ay nag-champion ang tropa kasama si Rosario, ngunit noong 2022 ay nagulat ang marami nang i-trade siya ng TNT sa Blackwater. Hindi itinago ni Troy Rosario na nasaktan siya sa ginawa ng kanyang mother team. At ngayong araw nga nag-request ang team management ng TNT na makausap si Troy Rosario. Magsosorry siguro si Jojo Lastimosa at Chot Reyes na itrinade nila ito. Magpapaliwanag siguro na kasi ganon, kasi ganito at mangangako rin siguro hindi na mauulit. Promise. At syempre, magpapahaging ng halagang kaya nilang ideposito buwan-buwan sa bank account ng National University Product. Inaasahan na hindi agad magkukumit si Troy Rosario anuman ang sabihin at ipangako sa kanya ng Talk 'n Text Team Management. Papakinggan din muna niya kung ano naman ang ilalatag sa mesa ng kabilang kampo kung alinman sa SMB at Ginebra. Nasa isang business trip pa sa US si Alfrancis Chua at nakatakda rin itong kausapin si Troy Rosario sa pagbabalik nito sa bansa. Gaya nga po ng nasabi na natin sa ating mga previous content, lubhang kailangan ng Barangay Ginebra ang isang tulad ni Troy Rosario para may makatulong si Japeth Aguilar. Hindi natin alam kung hanggang kailan makapaglalaro si Joe Devance na ngayon ay nakapagpo-provide naman ng quality minutes habang nasa bench ang Ginebra Center. Walang duda, ang salary na kayang i-offer ng Ginebra kay Troy Rosario ay kaya ring ibigay ng Talk 'n Text. Ang mga bonuses na lalong magpapakapal sa bulsa ni Troy na iaalok ng TNT ay maibibigay din sa kanya ng Ginebra. Kaya mag-iisip ding mabuti si Rosario. Sino ang kanyang pipiliin?
Kumbaga sa isang dalaga ngayon ay may dalawa siyang makisig na manliligaw. Yung isa, ex niya. Yung isa naman ngayon palang nagpapahayag sa kanya ng pagtingin at parehong mayaman.
Sana all.
Pero dapat sigurong isipin ni Troy Rosario yung ex niya, kumbaga dati ay pinagpalit na siya sa iba. Nagtaksil na sa kanya at itong bago niyang manliligaw, nangangakong pakamamahalin siya. Ano man ang maging desisyon ni Troy Rosario, alam nating pinag-isipan niya iyong mabuti. Kung bumalik siya sa Talk 'n Text, hangad natin na lalo pang mamulaklak ang kanyang karir. At kung sa huli magpasya siyang Ginebra jersey ang kanyang isuot, tiyak na mamahalin din siya ng mga kabarangay. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shoutout sa iyo, Angela Grace Burkas. Salamat sa tiwala. Salamat, idol. Sa iyo rin, shoutout Arthur Irag. Salamat din sa iyo, idol. Salamat sa panunood mo. Sa iyo rin, Merson Kabady Vlog, dyan sa Oman. Ingat ka lagi dyan. Sa iyo rin, Matipuno. Shout out sa iyo, idol. Heto na yon, pero wala pang tiyak. Danny Del Cuesto, shout out sa iyo, idol. Salamat sa suporta. Sa iyo rin, Barako Mananabas, shout out sa iyo, idol. Nakakaligtaan lang. Sa iyo rin, Mercedes Espeleta. Yes, nasa semis na tayo. Sa iyo rin, shout out Noli Velasco. Yes, salamat sa iyo, idol. Salamat. Sa iyo rin, Rico Nicanor Factor. Salamat, idol. At sa iyo, shout out din Ricardo Cabato. Salamat sa suporta. At sa iyo, John Andre Trambulo. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.